Hello guys, bali tuturuan ko kayo kung paano magbayad ng traffic violation sa seven eleven through ibon machine dito sa Taiwan. Kaya let's go! Bali yung first step nga pala, pindutin mo yung dollar sign na yon, tapos yung first box, tapos yung second box, tapos yung second box uli, tapos yung first box, tapos yung ito sa right side. Tapos dito ipapasok nyo na yung A R C number nyo. Yan. Tapos pagka nailagay nyo na yung A R C number nyo, pindutin nyo lang yung sa right side. At dito nga guys, dito nyo ilalagay yung birth date nyo. Uh, ang gagamitin nyo nga pala dito ay yung Taiwan calendar. O paano mo malalaman kung ano yung birth year mo dito sa Taiwan calendar? Bali yung birth year mo, ima-, minus mo sa nineteen eleven. Tapos yung sagot doon, yun yung lalabas. For example, nineteen eighty-seven minus nineteen eleven. So, ang sagot doon ay seventy-six. Kaya yung seventy-six, yun yung birth year mo.
但是是该设备
Tapos pindutin nyo na yung right side. Tapos dito nyo makikita yung details. Tapos right side uli.
对。
Tapos i-check nyo lang yun. Yun yung plate number mo. Kung makikita yung ano. Tapos right side ulit, makikita mo kung magkano yung charge sa'yo. Yung penalty mo, six hundred plus fourteen yung sa charge sa seven eleven. Tapos yung lalabas dyan, yan yung ibibigay mo dun sa cashier para bayaran.